may totoo lang maski isa, I will hang myself in front of you. You can summon, I will sign a waiver. Panibagong araw, panibagong video, na naman tayo mga boss. Bago mo simulan itong video, huwag kalimutan mag-like and subscribe para updated ka sa latest issues. Banks, pati Kailan? yung World Bank ng Amerika, kung may isang totoo lang kiting, I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself. Will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow? Will you be fine with that, Mr. President? Anong kapalit, sir? Hindi. Sampaling ko sa sa publiko. No, no. Hindi, <laughs> wala naman. Ngayon na. No. Wala pong ganun. I'll give you Sa sampling ko sa pulit, sa... Session suspended. Session suspended. Lolo Order, please. Order, order. go ahead, uh, Mr. Trillanes. So, ito po ang uh, sige, dun po sa mga unang slides muna. Ayan. So, ito po yung mga bank accounts na nakalab ko po ito noong 2016. Tapos, ito po ay na-validate na ng ombudsman na kaparehas nga nung naisumite ng AMLOC sa kanila. Kaya, uh, ano po tayo, Kumpiyansa po tayo sa provenance nitong dokumentong ito. So, sige po, next slide, ito po yung mga iba't ibang mga pumasok na pagkapirahan kay uh, accounts ni Duterte. Tapos Sige po, next slide. Yan. So, ang total po ng mga credits na pumasok ay 2.4 billion, no? Ngayon eh, kung ano talaga yung actual um actual total, and malalaman po natin yan pagkabinuksan po yung accounts. Ngayon po ito, no, ang pagkakamali po ni, ni uh, Mr. Duterte noong tatagul siya ng pagkapirahan, ay ginawa niyang joint account yung kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Kaya ito po ay uh, alam po naman natin na exempted sa bank secrecy si law ang impeachment so lalabas po yan lahat. Sige po, next slide. Ito po yung last slide, no. Dito po, meron po ito pong mga transactions na ito. Meron pong uh, kay uh, Vice President Sara, meron po kay Duterte, meron po kay Baste. Duterte, may, meron kay Polong Duterte, et, Meron po kay Hanilet, uh, ab Abansenya. Ito pong mga ito ay uh, mga manager's checks under their name na ang origin po ng account ay yung isa dun sa mga drug lords na minention ni, ni Las Kanyas na si Sami Uy. Ito po, ano ito? Um, siguro ng no, mga panahon na yan, 2011 to 2013, medyo kumpiyansa sila sa kanilang magagawain. Kaya may, may physical na, na checks, no? Pero after that, ano na, ang mga deposito diretso na sa account. So wala nang paper trail. Pero makikita natin dito yung pattern po, Mr. Chairman. Nag-dividendo uh, yung drug lord dun sa pamilya nila Duterte tuwing October at April, no? Kaya sunod-sunod po yan. And by the way, makikita po natin si Vice President Sara. Meron po siyang dalawang checking uh, in cash dyan under her name, manager's checks. Tapos ito po ay uh, while she was mayor, no? kaya yan ay eh, uh, direct bribery no tapos process of the illegal drug trade ito po ang uh, naging pruweba natin kaya nung nong na cross match po namin yung dokumento na nakuha namin at dito sa mga personalidad na minention po ni uh, ni Arturo Lascañas na confirm namin yung kanya-kanyang istorya makita niyo po diyan si Duterte Pareha sila ng no amount na na in-cash, -in no? Tapos, itong mga anak, sila Baste, Duterte, ayan po, tagta 10 million every 6 months. Kepulong Duterte, meron din. Ngayon po, lahat ito ay hawak yan ng uh, mga bangko mismo. Meron silang physical copy, meron silang... Uh, soft copy netong mga sinasabi na ito kaya hindi po yan pwedeng i-deny lang kasi alam naman natin yung mga estilo ni uh, Duterte mag-a-admit konti pero mag-de-deny to confuse everyone pero ito po ito po yung smoking gun uh, Mr. Chairman so yan po we conclude we concluded na peke talaga ito ginagawa niyang war on drugs para proteksyonan niya yung sindikato niya na sina Michael Young, Sammy Oi at Charlie Tan. So, kaya po nung nung uh, sa Davao pa lang pinapatay po nila yung kompetensya. Tapos nung sila na ay ang uh, presidente, ginawa nilang National Death Squad, no? Yung nangyari. Tapos uh, si Leonardo nga po yung ginawa niyang uh, point person. Tapos yung drug list na sinasabi ni Duterte Meron legitimate mga personalities doon galing doon sa mga iba't ibang ahensya. Pero pag may kailangan silang isingit na mga kalaban nila sa sa drug business, sinisingit po nila doon. Kaya nga may mga tinutumba na mga um, involved din sa illegal drugs kasi kompetensya nila yon sa distribution. Kaya yan po lahat na yan ay napagtagpi-tagpi namin. So kaya that would explain kung bakit protektado si Michael Yang kahit na may report itong si Kenneth Lacerte. Tapos hindi lang po 'yan nung nilabas po yung report na 'yon sa sobrang uh, pagprotekt pagproteksyon nila kay, uh, kay uh, Michael Yang yung mismong gumawa ng investigasyon, yun yung gustong ipapatay at sinampahan ng kaliwat ka ng kaso. Kaya makita natin doon sa mga mga drug lord na hindi kasabwat sa sindikato ni Duterte, ano siya, porsigido siyang patayin. Pero doon sa kanilang grupo, itong mga ito na na-mention, Michael Yang, Charlie at Sammy Oy, protektado hanggang ngayon. Ni nga si yung pidea director ni, uh, ni Duterte na si Wilkins Villanueva ni hindi nga masama sa drug list hanggang after 2022 si Michael Yang. Yun po ang dahilan kasi biniling po sa kanya ni Duterte. Salamat po. Mr. Chair. Uh, please proceed, uh, Congressman Tevez. Uh, Mr. Mr. Chairman. Mr. President kung uh, alam nyo po ba na kinasuhan po ni former Senator Trillanes sina Congressman Paulo Duterte at ni Man Scarpio for drug smuggling? Hindi ho. Pero kung totoong drug smuggling man na sila, they should be prosecuted in court. And if convicted, they should serve sentence in jail. Jesus. Hindi dahil, hindi, hindi, ko pipigilan yan. Kung ano, kung, kung totoo. Ngayon, yung narison dito ni eh, ni ko kilala itong taong to, who his name. Your Honor, if there is uh, an ayuta of truth, ayota lang, baske konti lang. You can find out, uh, may nilagay sa ng record. Now, we are, I'm willing to execute an affidavit or kayo na lang to summon the bank or so to my uh, waiver. Kung may totoo lang baske isa, I will hang myself in front of you. You can summon, I will sign a waiver. All banks. Pati yung World Bank ng Amerika. Kung may isang totoo lang na kiting, I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself. Mr. President? Yes, uh, Your Honor. Uh, na, nalilito na ako kung anong sabihin ko. Pero sabi ko kung uh, if I'm lying or if my statements are falsely stated or if there is an iota of uh, magbigti ako. So, in the same manner na kung ako si itong si Trillanes dapat magsabay rin sa akin. Okay, Julie noted of your thoughts, Mr. President. Um, former Senator Trillanes, you're recognized. Uh, maraming salamat, Mr. Chairman. Um, uh, ito pong dokumentong ito, ito po yung naging basis ko nung plunder case na final ko kay Duterte noong 2016. At ito po ay inimbestigahan ng Ombudsman at ang Deputy Ombudsman Arthur Karandang and uh, I think the Quadcom uh, can invite him. Siya ang nagkandak ng no investigation. Humingi siya ng dokumento sa AMLAC at kinonfirm niya. And because of that tinanggal ni Duterte si si Deputy Ombudsman. Now, aside from that, so pwede natin uh, suggested by uh, Chairman Paduano na yung AMLAC mismo unless uh, ano po no. Uh, since hindi naman sa na incumbent, ay eh, pwedeng ma-access yon with the waiver pero we've been there before. Nag nagsabi na yan siya na magbibigay siya ng waiver. Puro bluff yan. Pero hindi... Kaya nga, mas maganda kung madraft na po natin yan ngayon para papirmahan niya yan dito. No? Para wala ng alibi. Pero ito po, uh, I'll be presenting later on, Mr. Chairman, a video of his actual admission of these accounts. Of these accounts, no? So, ito naman pong mga cheque na in-encash, in-extract lang namin from that long list. Mga managers, checks po yan. Hindi nawawala sa system po yan. And uh, later on, Uh, well, ano rin yan, exempted sa impeachment uh, cases kaya pwede po lumabas yan ipepresenta po yan that's the smoking gun ng proceeds of the illegal drug trade ng Duterte crime family Salamat po, Chairman Thank you very much, uh, Sir President I have Duterte to respond Gilles. to it um, This guy President, um, is with all, story... due respect, with all due respect um, I'll have to follow the rules Yeah. I, will I will give you time later, Mr. President. I will give you time later, um, just so that we can put to rest this issue of uh, waivers, because it's been going back and forth. Um, will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow? Will you be fine with that, Mr. President? Anong kapalit sir? In the sampaling ko sa sa publiko. Hindi, <laughs> wala na ngayon na. Wala pong ganunan. Si Chairman. I'll give you a... No, sa sampaling ko sa, sa si publiko. Um, Session suspended. Session suspended. suspended. Mm, mm. Order, please. Order, order. Okay, order pagtatapos ang video nating mga boss, like and subscribe ka na.